Sa Maynila, sugatan sa pamamaril ang isang ginang at isang lalaki dahil sa onsehan sa droga. Sapul sa CCTV ang pagtakas ng gunman. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Makikita sa CCTV ang pagpasok ng lalaking ito sa isang eskinita sa Tondo, Maynila kahapon ng madaling araw. Matapos ang ilang saglit, kumakaripas na ng takbo ang lalaki. Hindi na nakita sa CCTV na namaril pala ang sospek. Kinumpirma ito ng ilang residente sa lugar.
Basta narinig ko lang, nagtakbuhan sila. Tapos tatlong beses nagpaputok. Maraming kabataan nagtakbuhan, hinabol nga nila eh.
Ayun, bumagsak oh. Bumagsak yung motor oh, ayun oh. Ayun oh, taranta oh. Ayan, habulin siya oh. Bumunot ng baril oh.
Matapos ang pamamaril, tumakas ang gunman kasama ang rider na naghihintay sa kanya. Nataranta ang dalawa nang may humabol sa kanila. Hindi na nakasakay ang gunman. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita ang pag-iwan ng motorsiklo na ginamit ng mga sospek. Ayon sa pulisya, may kinalaman sa iligal na droga ang pamamaril.
Ang nangyari pong shooting incident ay may kaugnayan po sa onsehan po o yung hindi po maayos na pagre-remit ng illegal na droga. Ang mga suspect po natin, ayon po sa ating research, ay ilang beses na pong nangulungan. Sila po ay involved sa illegal drugs.
Sugatan ang babaeng target ng sospek, pati na rin ang nadamay na isang lalaki. Pareho silang nagpapagaling sa ospital. Matapos ang 6 na oras na manhunt operation, nadakip ang rider na kasabwat sa pamamaril. Depensa ng rider, hindi niya alam na mamamaril ang kanyang kaibigan.
Nagpasama lang yung tropa ko na pumunta ng ano, pupuntahan yung asawa niya. Hindi ko naman alam na ganun yung gagawin niya. Nung nakarinig ako ng dalawang putok, tumakbo po kami. Tapos nakabangga po ako. Tapos iniwan ko na po siya.
Nasa kustodiya na ng Moriones Police Station ang nahuling rider habang patuloy pa ring tinutugis ang gunman. Pareho silang mahaharap sa reklamong frustrated murder at paglabag sa election gun ban. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.